Nasubukan nyo na rin ba mag-meeting dito, mga kakuns? Well, kung hindi pa, tara at samahan nyo kami. Napakarami nga pala ng in-order namin dito, mga kakuns, at sobrang sarap nito. So what's up, mga kakuns, ngayong araw nga pala ay nandito tayo sa VistaMall, Malolos, Bulacan. Lumipad nga pala ang aming team dito, mga kakuns, dahil naghahanap kami ng kapihan. Isa sa dinadayo dito sa Bulacan ang VistaMall. Sobrang daming mall nga pala dito sa Malolos, Bulacan. Ito ang napili namin puntahan dahil dito ang masasarap na kapihan.
Paano masabi?
Habang papanik nga pala kami dyan, mga kuns, what's up muna sa inyo lahat. Dito nga pala sa VistaMall, Malolos, Bulacan, mga kuns, ay hindi na kayo mahihirapan. Dahil kung may sasakyan kayong dala, may parking naman sa likod at may escalator naman kayo masasakyan. Nung makarating nga kami sa entrance, mga kuns, ay hindi na kami hinarang ng guard dahil maliliit na bag lang naman yung dala namin. Kaya dire-diretso kami pumasok. Nandito nga pala kami sa second floor, mga kuns, at hinahanap na namin yung mga kapihan dito sa loob. Disclaimer nga lang pala, mga kuns, itong mga pupunta namin kapihan ay hindi sponsored, pero sana soon. Habang naglalakad nga pala kami dyan, mga kuns, kung makikita nyo, napakaraming tao dahil New Year.
So what's up, mga kakuns?
What's up, what's up, what's up? Una na nga pala namin napuntahan, mga kuns, itong 64. Ano nga ba ito? Paki-comment naman below. Meron nga palang gig dito, mga kuns, merong live band. Hindi ko alam kung kapehan ito o resto, mga kuns. Kahit lumipat nga pala kami, mga kuns, dahil maraming tao dito masyado. Napakaluwag nga pala dito, mga kuns, at marami kang mauupuan dito sa VistaMall. Wala nang patumpik-tumpik pa, mga kuns, nandito kami ngayon sa You're My Cup Joe o sa Dear Joe Coffee and Juice. Pumasok nga pala kami dito, mga kuns, at naningin-ningin kung ano yung mga pwedeng bilhin dito sa loob. Pagpasok na pagpasok nga pala namin dito, mga kuns, ay amoy na amoy yung coffees and mga juice nila. Nakita rin nga pala namin, mga kuns, yung mga pastries nila dito, kaya naalala ko yung pagkabata ko nung grade 11 at 12 dahil marunong pa akong gumawa ng mga. Sinabi ko nga pala dyan, mga kuns, kay Tits TV na pangarap ko magkaroon ng ganito.
Parang masarap.
Bibili ka ba? Bibili ka?
Ito, Daddy.
Para ikaw may mga nakapasok na magnanakaw. Pagkakita nga pala namin, mga kuns, ng presyo ng mga pastries nila ay nag-usap-usap itong mga boss na mag-back out na kami. Huy! Kaya't biglang nalungkot si Master TV. Ito po yung manager namin, oh. Siya po yung pumunta kung saan saan. Basta siya bahala sa bayad namin. <laughs>
Alalayan niyo si Jemar, baka makita.
Ayan mga kuns, oh. Na kami ngayon sa Coffee Project. Let's go! Ayan oh, Coffee Project at All Homes. Wala, picture na kita, Kuya Ross.
Let's go! Let's go mga kuns. Let's go! Let's go! Alam nyo na siguro mga kuns kung nasan kami ngayon. Nandito kami ngayon sa Coffee Project Malolos VistaMall. Let's go! Di nga pala namin afford mga kuns yung una namin pinuntahan kaya nandito kami ngayon sa Coffee Project. Ito nga pala mga kuns, makikita mo yung iba't ibang vintage na gamit at ibang furniture na gamit. Amoy na amoy nga rin pala dito mga kuns yung purong barakong kape.
Talagang may kayabangan to.
Para nga pala sa inyo kaalaman mga kuns ay hindi ako nagkakape dahil pag nagkape ko, diretso CR. Huy! Sinimula na nga pala nilang umorder mga kuns dito sa Coffee Project. At di rin nga pala lingid sa inyo kaalaman mga kuns, itong mga kasama ko ay mga adik sa kape. Kaya tinorder na nila yung lahat ng gusto nila.
Huwag mong subukan.
Pwesto namin, nakakasing ano.
Kung bakit nga pala kami nandito mga kuns ay may mahalaga kami pag-uusapan. Habang hinihintay nga pala namin yung orders nila mga kuns ay nililibot ko muna yung sarili ko dito sa Coffee Project. Natutuwa nga pala ako sa mga itsura ng ganitong mga lugar mga kuns, kaya kahit mag-asta muna tayong first time lang natin makapunta sa lugar na ito. Uy! Maya-maya pa nga mga kuns ay dumating na yung order namin. Ayan na yung order namin mga kuns. Kaya na po yung mga order namin mga kuns. So akin Royal mga kuns, sa kanila ay coffee.
Wow.
Kasi isang twin pa. Pare, bigay mo sa kuya isa.
Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Oh. Bay, sabi ko naman sa inyo mga kuns ay hindi ako nagkakape, kaya Royal na lang yung pinili. Ang lahat nga palang ito mga kuns ay libre ng Kuya Ross TV. Follow nyo nga pala yung page niya mga kuns, Ross Santos Perez.
Nagaganap na, kaya lang hindi natin nakikita dahil wala yung Diyos sa senaryo. Puro tayo. So yun yung pangalawa, let God.
So guys, pauwi na kami. Bye!
Ingat sa amin.